Hi Bes! Mahilig ka rin ba sa saging na saba? Tara't samahan niyo ako at gawan natin ng twist at pasarapin pa ang simpleng saba. Tara! Dito nga po ay kailangan natin ng 7 pirasong saging na saba. At kung gusto niyo nga po ay mas marami pa ay po pwede naman po. Babalatan lang po natin at tatanggalin po natin dito yung balat ng saging. Pagkatapos nga po natin balatan lahat ng saging ay hihiwain lang po natin ng ganito. Pahaba po kasi ang kailangan nating shape sa ating gagawin. At sa isang lagayan nga po ay maglagay tayo ng harina, 2 piraso ng egg, baking powder, at saka po natin lalagyan ng dahan-dahan ng tubig. At haluin lang po natin ito. Nakalimutan ko nga po pala, inihabol ko na nga po ang food color na yellow. At nag-add po ulit ako dito ng tubig hanggang ma-achieve po natin yung consistency na kailangan natin. At dito nga po ay po pwede na at iko-coating na nga po natin yung ating saging. At pag na-coating na nga po natin ang ating banana ay pwede na nga po natin itong iprito. At wag na nga po natin masyadong pakalutuin dahil meron pa nga po tayong gagawin ditong second procedure. At ganitong itsura nga po ay po pwede na. Set aside po muna natin at mag-caramelize na nga po tayo dito ng sugar sa ating pinagprituhan. At pag-caramelize na nga po, saka po natin ilagay yung banana hanggang makoating po natin ito ng sugar. At pagka na-coating na nga po natin ay ilagay natin sa isang lagayan para hindi magdikit-dikit at matuyo agad yung sugar. At pwede nga po natin itong lagyan ng sesame seeds. At kung gusto nyo nga po ay sa kawali na direkta lagyan ng sesame seed ay po pwede naman po. Happy tummy! Thanks for watching! Bye-bye!